Gustong kumprontahin ni Princess si Jenny sa pagiging kasabwat ni Libby sa fake kidnapping, pero pinigilan siya ni Justin at Xavier na kailangan nila ng malakas na ebidensya, lalo na hindi lamang si Jenny ang pinaghihinalaan nila, kundi itong si Divina na close rin kay Libby. Kaya umalis na lamang sila na ang sunod na mamanmanan ay si Ma'am Divina. Habang si Jenny naman ay nainip na sa kaantay ng driver ng van, kaya tinawagan si Divina. Nakatunog naman itong si Divina na may mali sa hindi pagsagot ng kontak nila at sa pagtawag ni Jenny ay patay na ang telepono. Pero ang duda ni Jenny ay baka napatay na ito ng mga kalaban. Pero para makasigurado ay pinapaalis na ni Divina si Jenny sa lugar na pagkakitaan ng kontak nila at baka may nagmamanman at mabuking pa sila. Lalo na malapit na maabot ni Divina ang pangarap o ang target nito na maging kanya na ang asawa ni Sharlene at isang pamilya na sila kasama ang totoo niyang anak na si Libby. Samantala si Sharlene naman ay durog ang puso sa ilang beses na panluloko sa kanya ni Divina at Raymond at humingi ng tulong kay Adrian na balak niyang sampahan ng kaso ang asawa niya, habang si Divina ay nilalason lalo ang isipan ni Raymond na nandyan siya na handang gampanan ang pagiging asawa ni Raymond na ayon kay Divina ay sigurado siya na hindi talaga sila para sa isa't isa ni Raymond at Sharlene. Tumatak naman ito sa isip ni Raymond ang sinabi ni Divina sa kanya, kaya tinext itong si Sharlene at gusto makipagkita sa simbahan kung saan sila ikinasal noon na kapag hindi ipaglaban ni Sharlene ang kanilang relasyon ay baka tama nga itong si Divina na kailangan na ni Raymond and let go ang relasyon nila ni Sharlene. Samantala tinawagan ni Tatay Dado ito si Princess at may pag-uusapan sila. Pagdating ni Princess ay humingi ng sorry si Dado kay Princess pero matutuloy pa rin ang pag-uwi nila sa Bicol. Kumontra naman itong si Princess lalo na may natuklasan sila na kasabwat ni Libby sa fake na kidnapping ay si Jenny at hindi rin malayo na kasabwat itong si Divina na ayon kay tatay niya Dado ay isang masamang babae. Pero galit itong si Tatay Dado kay Princess na pinapatigil siya. Tinanong ni Princess ang ama na napansin nito na may kinatatakutan ang tatay niya lalo na kay Divina. Ayon kay Dado ay sumunod lamang si Princess sa kanya at wala itong alam. Pero alam ni Princess na may hindi inaamin sa kanya ang tatay niya Dado. Lalo na alam ni Princess na may alam ito si ma'am niya Divina sa kanyang pagkatao. Nang nakita ang libro ay tinanong pa si Princess ni Divina kung totoo nga na si Dado ang kanyang tunay na ama.
Sa pag-away nila Princess at Dado ay umalis itong si Princess, bitbit ang libro at tinawagan si Ma'am Sharlene na baka may alam ito sa kanyang pagkatao na alam ni Princess o naikwento sa kanya ni Sharlene na itong si Sharlene at saka si Divina ay parehong nakulong noon at sabay nanganak sa City Jail. Malalaman na kaya ni Sharlene na itong si Princess ang batang iniwan ni Divina sa City Jail noon na hindi niya alam ito ang kanyang tunay na anak. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.